Utos ng Pangulo ang pagpatuloy ng clearing uh, operations hanggang Oktubre at pagtatapos ng uh, karagdagang RoRo ramps ngayon taon upang mas maraming truck at sasakyan or sasakyan ang makakasakay sa mga ferry. Kasama rin sa kanyang direktiba ang pagkabit ng navigator aids ngayong Hunyo, gaya ng mga ilaw, marker at buoy na magsisilbing gabay sa mga sasakyang pandagat upang masiguro ang ligtas na biyahe sa port area. Ang mga aksyong ito ay bahagi ng mas malawak na direktiba ng Pangulo sa pamahalaan. Mabilis at epektibong trabaho para sa bansa at para sa taong bayan. Malinaw ang layunin ni Pangulong Marcos Junior sa sitwasyon sa Siquijor at Tacloban. Maibalik ang kuryente at tubig. Maayos ang tulay at higit sa lahat, maibalik ang tiwala ng taong bayan na ang gobyerno ay kumikilos at tumutupad. Handa na po akong sumagot sa inyong mga katanungan.
Maraming salamat, Usec Claire. Uh, first question, Leth Narciso, D Z R H.
Good afternoon, Usec. Ma'am, may we get the stand of the President on the proposal to extend the terms of office of uh, barangay and Sangguniang Kabataan elections from three, three years to six years?
Actually po, ang extension ng terms ay uh, nasa pagdidiscuss pa po sa Kongreso at iginagalang naman po ng Pangulo ang legislative process. Pero nais din pong ipabatid ng Pangulo kung ano man ang pagbabago, ito po ay dapat na, na naaayon sa adhikain na magkaroon ng uh, mabuting uh, local governance at pag-unlad ng uh, komunidad. Pero sa ngayon po ay hindi po natin masasabi kung anong stance ng ating Pangulo. Kailangan po maibigay sa kanya muna ang kompletong detalye patungkol po dito.
Ah, ganun din po ba dun sa ah, possibility ng ah, postponement ng B S K E na dapat nakaschedule this, this ah, December twenty twenty-five po?
Uh, tuloy po yan hanggat uh, wala pong naibibigay na batas kung ito ay papa, ika-cancel or ipapa-postpone.
Maraming salamat, Leth. Uh, next question, Eden Santos, Net twenty-five.
Good afternoon po, Usec. Uh, regarding po sa mataas na presyo ng baboy sa bansa, especially po yung farm gate na binabanggit ng mga hauler, two hundred fifty to two hundred sixty-five pesos daw po.
Mm-mm. Mm.
Uh, medyo hindi na nila kaya. Ang presyo po ng baboy sa palengke ay nasa four hundred, uh, higit sa four hundred pesos.
Mm. Mm-mm.
Ano po ang direktiba ng Pangulo para po mapababa yung uh, presyo ng uh, baboy sa bansa?
Lagi pong ninanais ng Pangulo na maibigay ang pinakamababang presyo sa mga pangunahing uh, bilihin sa merkado. Ayon naman po sa kay Secretary uh, Tiu Laurel ang pagtaas po sa ngayon ng presyo ng baboy, pero aalamin po natin muna rin ang detalye dito kung gaano nga ba tumaas, tumaas nga ba, uh, o pareho lang. Pero ayon sa kanya, tumataas minsan ang presyo ng baboy dulot na rin po ng African Swine Fever. Pero dahil po diyan ay uh, tumutugon po ang D A uh, at uh, meron pong programa tungkol sa Hog Repopulation Program at ang pag-roll out po ng A S F vaccine. At uh, ayon din po uh, kay Secretary uh, Tiu Laurel, nag-allocate na po ang D A ng halagang one point six billion pesos para po makabili ng thirteen thousand finishers at uh, thirty thousand breeders to produce one million finishers while waiting for the A S F vaccine. Ilamang la, ilan lamang po ito sa kanilang magiging um, uh, gawain para po maibsan po kung ano man po ang nararanasang uh, pagmahal ng presyo ng baboy sa kasalukuyan.
Uh, follow up lang po, ah, ang sinasabi po nga dinadahilan nga daw po ng ah, ng mga hog raiser at saka yun yung uh, dinadahilan din ng ah, D A, yung A S F. Ang sabi po ng mga hauler at saka yung mga mamimili, sila din naman po ay apektado ng ah, African Swine Fever. Ah, so hindi po ba maaring makausap din ng, ah, ng ahensya, especially ng D A, ang ah, mga hog raisers para po yung presyo tila hindi ata control po ng ah, D A yung pagpipresyo po ng mga hog raisers sa farm gate price ng buhay na baboy?
Hmm, katu- Katulad din po na sinabi ng ating Pangulo, hindi tayo basta-basta po magdidikta kung ito naman po ay makakaapekto sa ibang mga stakeholders. Inaaral po ito para balanse po ang maging resulta, balanse sa consumer, balanse po rin sa mga hog raisers.
Thank you po.
Maraming salamat, Eden. Next question, Sam Medenilla, Business Mirror.
Um, good afternoon, ma'am. Um, doon po muna sa na-mention po nila na legal review nung sa agreement between SIPCOR and Pro um, PROSIELCO. Yung ano po yung magiging conditions po nung review? At saka mag-i-start po ba yun after nung six months na binigay ni Pangulo or before, kahit ngayon po mag-i-start na yung review?
Ngayon po, pinapaumpisahan na po ang tungkol sa Siquijor, uh, sa, sa SIPCOR. At uh, meron na pong direktiba ang Pangulo at, at uh, kung ano man po ang mangyayari po dito sa malalimang pag-iimbestiga, maaari pong magkaroon ng pag-cancel ng anumang kontrata. Pero depende po yan. Hindi ko po sinasabi na ito'y maaari mangyari. Depende pa po yan sa pag-iimbestiga kung ano po ang kalalabasan nun.
Ay, tapos magfa-follow up na lang rin po ako dun sa na-mention ni Pangulo kahapon, yung regarding po sa L U A, yung sa Bulacan naman po.
Mm, mm.
Meron na pong update regarding po dun sa ano.
Meron. At uh, ito po ay uh, dahil nga ipinag-utos kaagad ng Pangulo na magkaroon ng pag-iimbestiga ang uh, L U A at uh, base na nga rin po kay uh, President uh, Joy Salonga, uh, meron na pong naganap na uh, pag-uusap sa pagitan po ng City of Water, ah, sorry, City of Malolos Water District at kasama po ang Prime Water. Sa Malolos po ito. Okay? Uh, yun po sa kanila. Uh, kailangan po magkaroon ng improvement sa water supply service sa dalawang affected barangays. Nangako po ang Prime Water na i-repair ang pump station by June thirteen, twenty twenty-five. At uh, makikipag-coordinate din po sila na ma- sa drainage uh, contractor para po uh, maisaayos din po. Ito po ay sa, sa pagitan din po ng C M W D and Prime Water para ma-restore po yung damaged main line. Water is expected to return to normal, low, uh, normal levels upon completion of the repair and restoration of damaged pipelines before school opening. So, abangan po natin ang magiging trabaho ng Prime Water kung tutupad sila sa kanilang pangako sa L U A.
Um, paano po pag hindi po na-achieve yung target po ng Prime Water?
Tignan muna po natin. Bigyan natin sila ng chance. Although marami na nagrereklamo sa Prime Water, bigyan natin sila ng chance. Dahil ang sabi naman po nila, eh, sila yung naglilingkod sa bayan.
Ay, thank you po.
Maraming salamat, Sam. Uh, next question, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Uh, Usec, uh, mukhang decided talaga si Pangulo na papanagutin, pa, papanagutin yung SIPCOR kung hindi makakatugon doon sa sa problema.
Mm-hmm.
At uh, anong hakbang, yung posibleng hakbang, uh, Usec, yung pwedeng gawin ng pamahalaan kung sakasakaling uh, hindi makatugon ang uh, SIPCOR doon sa obligasyon nito?
Sa ngayon po, binanggit po natin, uh, mabilis ang pagtugon sa problema para po maibsan ng dinaranas na hirap ng mga kababayan natin sa Siquijor. So, dahil nasa ilalim na ng state of calamity ang Siquijor, uh, maaari na po maggamit ang Calamity Fund para sa agarang aksyon.
At uh, para mabawasan din ang delay sa implementasyon ng mga uh, proyekto at uh, mapigil din po ang labis na pagtaas ng presyo ng bilihin. At uh, yun nga po, uh, yung mga genset po ay ipapadala. Yan po ang pinakamabilis na maaari, maisagawa ngayon para maibsan po ang kahirapan ng ating mga kababayan sa Siquijor.
Ah, Usec, uh, for the record, uh, sino po ba may-ari ng SIPCOR?
Ang SIPCOR po, kung saan po nakakaranas, uh, kung, kung sino po yung nagmamanage at nagmamayari, ah, sorry, sorry. Ang SIPCOR po, na siya pong nagmamanage ng uh, kuryente or yung power provider sa Siquijor, ay um, pag-aari pa rin po ng Villar Group of Companies. Ang SIPCOR ay uh, pag-aari rin po ng Villar Group of Companies. At uh, kaya po minamadali po ng Pangulo na makausap po ang SIPCOR para sa mas mabilisang pagtugon sa problema dahil kung tutusin po, hindi po ito bagong problema. Dapat noon pa po ito natugunan. Ang sabi nga po nila, ang tunay na kaibigan ay walang iwanan. We hope that they will not abandon their obligations to their friends in Siquijor.
Uh, Usec, uh, follow up lang, gaano na ba katagal yung problema doon sa Siquijor?
Okay. Uh, tayo po ay nagpapaimbestiga pa dahil mukhang matagal-tagal na rin po ito. Kaya nga po nag-declare na na po ng uh, state of calamity at uh, meron po akong records dito at ibibigay ko na lang po sa inyo siguro ang mga detalye.
Uh, thank you, Alvin. Uh, follow-up question, Clay Pardilla.
Good afternoon po, Usec. Usec, nabanggit niyo po pwedeng makansela yung um, kontrata, pero what violations or uh, consequences pa po SIPCOR may face for failing to provide twenty-four seven power supply, and what case can be filed? Also po, na-assess na po ba, masasabi po ba that um, Siquijor is losing millions of um, money dahil po sa crippling power crisis?
Mm. Sa ngayon, hindi ko po masasabi yung pinakadetalye kung ano ang maaaring solusyon dahil definitely po uh, ang gobyerno ngayon ang tumutugon para maibsan ang problema sa Siquijor na supposed to be dapat hindi po sinasagot sana ng gobyerno dahil nga merong private companies na dapat or kooperatiba na dapat na tumutugon sa problema ng mga kababayan natin sa Siquijor. Pero ngayon to po, ito ay uh, papasanin ng gobyerno. Karagdagang gastos sa kapabayaan ng iba. So titignan na lang po natin ang mga detalye patungkol po dito.
Maraming salamat, Clay. Next question. Ah, ah, follow-up question, uh, Pia Gutierrez.
Ma'am, yung sa L U A, uh, before the midterm elections, President Marcos has ordered an investigation into the operations of Prime Water. So may update na po ba dito? Um, ongoing pa rin po ba yung investigation ng L U A at may commitment na rin po ba yung Prime Water para ayusin yung kanilang serbisyo, at least even for the province of Bulacan po?
Ayoko pong pangunahan pero most probably malapit-lapit na po na makapagbigay ako sa inyo ng detalye patungkol dyan. Hindi po ito tinutulugan pa, lagi naming fina-follow up ang pag-iimbestiga rito. Ah, bigyan niyo lang po kami ng konti pang panahon, baka po ilabas na po namin.
May timeline po ba na binigay si Presidente sa investigation?
Ayoko po magsabi by next week, pero basta may, medyo malapit na po. By next week. <laughs> Basta malapit na po.
Salamat, Pia. Uh, next question, Maricel Halili, T V five.
Hi ma'am, magandang hapon po. Ma'am, um, ano po yung masasabi ninyo dun sa naging hakbang ng Senado last night to remand yung uh, articles of impeachment at ibinalik po sa Kongreso?
Ah, mensahe ba ng Pangulo? Wala po, alam naman natin, ulitin natin, kung tungkol sa impeachment ang pag-uusapan. Ah, ang Pangulo po kasi, kung tutusin nyo, ngayong umaga, ang dami niyang pinuntahan. So, kung ang Senado, may mga ilang senador na busy sa pagtatanggol sa procedure, at may mga senador na busy sa pagtatanggol sa vice presidente, ang Pangulo po ay busy sa pagtatrabaho. Gusto niya sana, katulad ng ating sinabi kanina, maibigay ang mababang presyo ng bigas, makapagbigay ng mababang presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado, at uh, maibsan ko ano man pong paghihirap ang naranasan sa ngayon kung ano nangyayari sa Senado, dahil ang trabaho po ng Senado, kung ano man po ang mangyari dyan, sila naman po ang mananagot sa taong bayan.
But ma'am, as a lawyer, aren't you concerned of the um, of the worries of other lawmakers na that this might lead to constitutional crisis?
Mm-hmm. As a lawyer, uh, opinion ko na to ha. Okay. For me, um, depende po yan eh. Depende. So, ang pagre-remand back, dahil yan naman ang pagdesisyonan nila, ah, uh, may punto po kasi na kung meron lang sila naguguluhan, they can ask the, the House of Representatives, ano ba to? Certified ba to? Kasi when you say it's a certified, may verification at naipasa yan, consider dyan na um, um, may, may, may presumption yan of regularity.
Ba? So, it can be an issue during the trial if they want. Pero to remand back, uh, kung ano man yung kanilang adhikain, uh, hindi po natin masasabi. Pero since nasa kanila man yung po yung jurisdiction, ang Senado na po talaga ang maaari mag-decision dyan.
Maraming salamat, Mase. Uh, Ivy Reyes.
Good afternoon, Usec. Follow-up lang po sa impeachment. May nasabi na po ba si President or ang palasyo sa usap-usapang dismissal ng impeachment? Tsaka, uh, did he ever express any concern on the political effects he may face
A political effect that he may face.
over the impeachment? Opo.
Ito naman, ay, ay, parang it, it will give a negative impact to the President because of the dismissal of the uh, complaint against uh, V P Sara.
Kung, kung,
Ganun po ba yun? Hindi, hindi. I'm, I'm just clarifying. Pero negative, neg- negative impact kung madidismiss.
opo.
Ah, unang-una po, hindi po kasama ang Pangulo sa debate doon sa Senado. Makikita po ng taong bayan kung sino po ba kaya ang sumusunod sa procedure or sino ang naglalaro sa procedure para makaiwas o para maituloy ang impeachment trial. Sa Pangulo po, uh, sa ngayon, uulitin po natin, hindi po kasi focus ng Pangulo ang impeachment, pero ayon din naman po sa Pangulo, sa, ito po'y pangkalahatan. Kailangan din po talaga ng transparency, accountability sa lahat ng public servants. Hindi lamang po sa usaping impeachment trial. So pag sinabi po ng Pangulo na proseso, dapat sundin ang batas, dapat sundin ang konstitusyon. Huwag paglaruan ang mga procedure. Yung naaayon lang po ang paggamit ng uh, procedure at rule of law para ito sa taong bayan, para sa interes ng taong bayan. So wala po tayo nakikitang ano bang negative impact na mangyayari sa Pangulo dahil hindi po siya kasama sa anumang pag uh, tatagisa ng talino sa debate dito sa Senado. So kung ito may madismiss, sabi nga po natin, taong bayan po ang huhusga sa Senado kung ano po ang ginawa nila during the impeachment trial.
Thank you po.
Um, last question. Uh, ah, impeachment of follow-up question, Ivan Mayrina.
Sige. Ah, no, not impeachment. Ah, babalikan ko lang ho yung sinabi niyo kanina, yung ah, you, you challenged uh, SIPCOR na kung sinabi niyo walang iwanan, sana wag iwanan ng mga tao sa Siquijor or something like that.
Mm.
Ah, clarify ko lang ho, ito ba in reference to Senator-elect Camille Villar's statement thanking the Vice President for her support?
In general, dahil pag kaibigan ka, nagseserbisyo ka, hindi ka lang dapat para sa kita, para pagsilbi ka sa taong bayan. At ang dapat ang lahat ng mga pinagsisilbihan mo, ituring mong kaibigan. So kung ikaw ay magiging kaibigan at magsisilbi, tuparin mo.
Thank you.
Salamat, Ivan. Um, si relate impeach, impeachment? Ah, si ano muna? Si Eden Suarez Santos pala. Sorry.
Okay lang.
Uh, Usec, yung, ah, regarding po dun sa impeachment pa rin, ano, ah, sabi niyo po, ah, kailangan sundin yung ah, procedure, yung ah, ah, konstitusyon. Um, dapat po ito rin nang sundin ng, ah, ng Kamara Representantes kapag ka po na if, nag-file ng ah, impeachment complaint against the President po. Kasi di ba merong i-file before yung ah, Duterte Youth, pero hindi po ah, binigyan ng pansin or hindi na po napagtuunan ng ah, pansin ng Kamara, ah, na isa po doon sa kinu-question din ni ah, Senator ah, Alan Peter Cayetano.
Mas maganda pong itanong niyo yan sa spokesperson ng House of Representatives. Hindi po natin saklaw yan. Thank you.
Maraming salamat, Eden. Uh, last question, Christian Rosores, uh, Radyo six thirty.
Ma'am, balik lang po ako dun sa SIPCOR kasi nabanggit din po sa report na nagbabayad naman pala yung ah, yung local authorities doon sa SIPCOR. Meron po bang figure kung magkano yung nalugi from the L G U side dahil nagbabayad sila, at the same time hindi na fulfill yung ah, duties ng SIPCOR dahil nga po nag-cause ng malawakang blackout?
Ah, sa ngayon po, hihingin ko po yung pinakadetalye. At ah, ongoing pa po kasi yung investigasyon, yung mas malalimang ah, pag-iimbestiga. Kapag ka po tayo ay nagkaroon ng pinakadetalye patungkol po dito sa pag-iimbestiga, ibibigay ko po sa inyo kaagad-agad.
Thank you, Christian. Uh, ma'am, last question na talaga to. <laughs> Chloe Hufana, Business World.
Good afternoon, Usec. Um, meron na po ba tayong priority bills for the twentieth Congress?
Actually, marami po. Ah, meron po mga priority bills na pag-usapan po to sa nakaraang ah, LEDAC, ah, Common Legislative Agenda. Nandito po, unang-una, siyempre, unahin po natin yung National Government Right Sizing Program at ah, Amendments to the Right of Way Act. Dalawa lang po ito sa pinakamahalagang dapat sana na maipataguyod na dahil malaki pong bagay kapag ito'y naisabatas, malaking bagay po ito para sa gobyerno. Nandyan din po yung The Conectodo, ah, sorry, The Konektadong Pinoy Act at ah, pati po yung um, the amendments to the Universal Health Care Act. So ilan lamang po ito. Marami po kasing batas na nais na maipasa, pero yan lang po muna ang aking maibabanggit dahil yan yung pinaka-importanting dapat sana na maipasa.
Um, sa wage hike naman po, Usec, the D B C C just released a position paper warning against the legislated uh, across the board minimum wage hikes of two hundred pesos and one hundred pesos. Last time, the president said um, he needs to weigh pa the economic um, impacts of this.
Impact.
So, does this mean po na he the, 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 the B C, D B C C's um, study, does that reflect po the stance of the president?
Ah, sa ngayon po, tatanungin ko yung Pangulo kung Kanya na pong nabasa yung sinasabi. Dahil sa ngayon, ako personally, personally po, wala pa po akong kopya ng inyong sinasabi. Pero hindi ko pa po kasi naitanong sa Pangulo ang patungkol dyan. Baka po, ah, pag nagkaroon kami ng pagkakataon, maitanong ko po yung tanong na yan at ah, ibibigay ko po agad sa inyo ang tanong, ah, ang sagot.
And last question na. Um, if lawmakers pass the bill tonight, may chance po ba na ma-veto ito ni President since essentially alter ego niya po ang mga D B C C heads and mukhang hindi sila sang-ayon sa wage hike? So,
Hindi ko po masasagot sa ngayon. Kailangan mabasa pa rin po ng Pangulo ang mga detalye patungkol dyan. Kung ina- ito naman po'y makakabuti sa mga manggagawang Pilipino, malamang ay maayon na ng Pangulo. Pero ang sabi po niya, kailangan po talagang aralin bago siya sumang-ayon. Kasi marami pong stakeholders concern na dapat din pong madinig sa parte na yan.
Thank you, Usec.
Thank you, Chloe Hufana.
Okay, so bago po tayo ah, magtapos, fifty-three free Wi-Fi sites sa Tawi-Tawi.